Kumusta mga kaibigan? Ako si Jay at ngayon pag-uusapan natin ang divorce bill dito sa Pilipinas. Ano nga ba ito? Ang divorce bill ay isang panukalang batas na magbibigay daan sa legal na paghiwalay ng mag-asawa. Sa ngayon kasi, ang Pilipinas na lang at ang Vatican ang mga bansang walang divorce law. Magsimula tayo sa mga benepisyo. Una, ang diborsyo ay magbibigay ng legal na proseso para tapusin ang mga kasal na hindi na talaga gumagana. Hindi na kailangang magtiis sa isang relasyong puro problema at hindi pagkakaunawaan. Makakatulong din ito na magkaroon ng mas magandang kapaligiran para sa mga bata, lalo na kung toxic ang tahanan nila. Pangalawa, makakatulong ang divorce sa pag-ayos ng mga ari-arian at utang. Sa ilalim ng batas na ito, maaring mahati ng maayos at patas ang lahat. Pero may mga disadvantages din. Una, baka magdulot ito ng mas malalim na problema sa ating lipunan. Kapag kasi naging madali ang pagkuha ng diborsyo, baka bumaba ang pagpapahalaga ng mga tao sa kasal. Pangalawa, maaring magkaroon ng negatibong epekto ang diborsyo sa mga bata. Ang paghihiwalay ng magulang ay maaring magdulot ng kalituhan at kawalan ng seguridad, lalo na sa mga mas bata pang anak. Dahil dito, mahalagang pag-isipan nating mabuti ang mga pros at cons ng divorce bill para makabuo tayo ng tamang desisyon bilang isang komunidad. Kung gusto nyo pang matuto at magkaroon ng updates tungkol dito, i-follow lang ang Certeza Humor page sa Facebook at i-subscribe ang J R L K G T G F sa YouTube. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Ako si Jay, hanggang sa muli. Mag-ingat kayong lahat.